Tin! After ng kainan, oh. Grabe, sinalanta.
Uy, akin yan! Hati na natin sa gitna. Ako na kayo! Ay, dalawa? Kailangan talaga may...
Nasaan na yung hopya?
Eh, order ko pala yung tea.
<laughs> Kala ko pa naman may hopya.
Pinakamasarap na hopya sa buong mundo.
Nasa bahay ng mga
Wala! Naghahanap ka pa ng hopya, hindi mo ako.
<laughs> Kaan-ano pa?
Joy! Hintay yun.
Uy, nahihiya pa kayo. Kakainin ko yan. Gusto ko sana, kaya lang ang sama na itsura. <laughs>
Grabe. Hindi, pwede pa yun.
Uy, masarap yung gilid-gilid na yan, oh.
Uy! Ay, bakit pinipicture mo si Seth? Oy, pagnanasa.
Sina, may pagnanasa, estudyante.
Yung likod pala. Pambihira, yung likod ko pala ang pinipicturean.
Ay!
Kate, busog ka na? Hindi ka na makapagsalita.
Sayang naman yung mga pinya.
Ito. Ito kailangan tanungin. Kamusta ka na ba, Rexon?
Hindi ako nag-video.
<laughs>
Tira.
Hindi ka na pipicturean. Akala mo naman.
Kaya, may salad, may cake, may pancit, may spaghetti.
Meron na ako! Meron na ako! Uy, ako din! Wala! Meron na ako!
Ay, huli! Nabulos! Pang ilan mo yan? <laughs> Joke lang. <laughs> Joke. Sige, Rexon, ubusin mo yan. Natikman mo ba yung spaghetti?
Opo, sarap, masarap.
Sus!
Masarap, masarap.
Labas sa ilong. Labas sa ilong. <laughs> Anong kilasa ng spaghetti? <laughs>
Sarap, masarap.
Uy, ba't natulo ang sipon mo? <laughs>
Kumuha ko sa sabi ko, ay, hindi masarap itong spaghetti.
Sige, Tintin, kunin mo na yung cake.
Ay, baba.
Ilahat mo na, hati tayo, Tin. <laughs> Oh, <laughs> isang malaking subo, Tin. Isang malaking subo.
Lagay ko, subo mo eh, no? Kaya lagyan natin ba?
Ah, ah. Isang malaki. Dali. Ah, Question. Ah, ah. <laughs>
Ayun, may paulo na yan.
Yun, pinakamalaki.
Meron na, may plastic. Ano pa?
<laughs> Nananaid.
Habang ko
Ha, busog din ako.
Busog ka na.
Wala na ba tayo plastic?
Si ano, lagi nakabandana. Ah, bebe. Sige, kayo. May spaghetti pa sa bahay.
Iba naman to. Iba
Sige, pinipilit mo. Sige, balot mo para sa akin. <laughs> Ah. Suot mo na. Diyan na lang, diyan na lang.
Pinalanta naman.
Sarcons. Yun. Sir, parang hopya. <laughs>
Nandiyan ko dami.
Walang hopya. Binata na uli. Kit. Nak.
Gano'n kadami? Uy, galing yung daddy mo.
Ang haba ng isang video. Wow! Patatagan to, patatagan. <laughs>
Yan yung anak ko. Anak ko siya nagbibihis.
Ha? Sawa siya. Ay, suhol. May take out. <laughs> Hoy, Tin! Doblehin mo naman to.
Wala na si Pandoble, yun na nagkaano. Ay, alam ko na.
Ayun, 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 ayun. Sige.